Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA T V. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe. At kung nakapag-subscribe ka na, thank you so much guys. And sa mga magsusubscribe pa lang dyan, uh, yan, thank you in advance. Yan, hello, hello sa lahat. Sa mga lagi nanonood sa vlog ko, shout out, shout out sa inyo. And gusto ko rin shout out yung mga nandito sa Macau na masisipag mag-apply, maghanap ng trabaho. And kaya nyo yan. Mahirap talaga maghanap ng trabaho ngayon guys. To be honest, napakahirap. Ang daming nag-exit araw-araw pa Thailand. May mga bumabalik din. Marami din. Ganun talaga guys, kailangan nyo magtiyaga, magtiis, magsakripisyo para makahanap ng trabaho. Hindi lahat ng pinapalad sa unang punta mo. Yung iba pinapalad sa pagba- pagbalik na. Iba-iba guys yung mga ano natin, mga mga sitwasyon sa pag, pag, pagkakaroon ng trabaho, 'di ba? Meron iba sampung balik na, doon lang nakahanap, hindi sumuko. Yan. Isipin niyo yan guys, yung sampung balik na, 'di ba? Napaka-inspiring yung ganun, di sumuko. Ibig sabihin ang ganda ng trabaho niyan ngayon kasi talagang hindi siya sumuko. Pag ganun kasi guys, naka-prepare pa yan ni God yung ano mo, yung bibigay niya sa'yo na trabaho. Ibig sabihin worth it yun guys. Talagang para sa'yo yun. Kahit anong mangyari guys, pag para sa'yo, para sa'yo yan. Kahit wala kang pang-placement, pag para sa'yo, ay nako, para sa'yo yan. Kahit wala kang pang placement, sasabihin ng agency niyan sa'yo, pag para sa'yo, it's okay, you can deduct it in your salary. O, di ba? Ganon yun. Kahit wala ka pang placement, pag para sa'yo, di ba? Basta tiwala ka lang sa taas at lagi mag-pray kahit anong mangyari. Ayan guys, gusto ko lang uh, for today's video, ayan. Uh, gusto ko rin shoutout muna yung mga lagi nanonood sa vlog ko yan. Thank you so much guys. Salamat, I love you all. Ayan. Uh, ayan, back to video tayo, ayan. <laughs> For today, for today's video guys, is gusto ko lang i-share yung sa friend ko.
And sabi niya sa akin, ma twenty days na lang daw siya. Eh, sabi ko kaya yan. Sabi ko kasi mag-try ka kasi dyan sa mga hotel na maliliit. Ayun, trinay daw niya isang beses. Kaso nga lang, lalaki daw yung nahanap eh. Sabi ko sayang, wala kang kasamang lalaki. Lalaki lang daw yung kuta eh. Kaya, yun. Sabi ko, try mo sa iba. Tatry daw niya next day. Sabi ko, wag mo kasing itatry. Gawin mo, hindi yung... Kasi mamaya sabi ko, diyan ka pa ma-select, di ba? Hindi natin masabi. Huwag lang tayo dun sa mga agency na yan. Pwede magpasa tayo minsan. Pero, huwag tayo mag-focus dun. Diba? May meron dyan sa mga gilid-gilid, di natin alam. Yan guys, katulad niyan. Yan mga example ko. Sample, ayan. Ayan, mga ganyan, pasa kayo dyan. Ayan, pwede kayo magpasa dito. May security agency dito. Ayan o. Diyan, magtanong kayo dyan. Dami guys, pwede natin pagpasaan. Di lang tayo nagpapasa eh. Kasi doon tayo sa mga agency nakapokus. Ayan guys, oh, pwede din dyan. Ayan. Ang Filipino store yan dyan eh. Ayan, nagala ako kanina. Yan, may nakita akong agency ito, guys. Ito. Tago yan, oh. Gilid yan eh. <laughs> Mag-apply ng security dyan eh, no. Security agency yan. Malapit sa San Malo yan, guys. Sa kanto lang yan. So, ni ano ko yan yung sa banda. Nadaanan ko lang yan, guys. Ayan. Ah, uh, gusto ko lang i- i-remind yung mga nagtitingin dyan sa Bahay Kubo na yan, guys. Huwag kayong mag-ano dyan sa mga hiring-hiring na yan. Mag, may kuta, may kuta. Iwasan nyo yan dyan sa Bahay Kubo. Kasi dyan yan yung maraming scammer dyan sa Bahay Kubo na nagpo-post. Alam nyo guys, yung mga nagpo-post dyan na kota, kota-kota na yan. Ano yan, scam yan eh. Alam nyo kung may kota talagang totoo, hindi na yung magpo-post dyan. Tatawag na doon sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan. O, dito ka, meron dito. O, ba't sila magpo-post pa? Doon na sa kaibigan nila. Mag-anak. Isipin nyo yan.
Pero kasi dyan nag-post dati na ano, uh, for hiring daw, interview, yung kaibigan ko, interview daw. Uh, sa agency, di ko lang pangalanan kung anong agency. Interview. And sabi ng ano, punta sa agency. Magpunta sa agency for interview. Sabi ng agent, nag-post. Alam nyo guys, yung legit na for interview. Di ba may interview ka, legit. Magti-text yun sa'yo. Tatawagan ka niyan. Example, nagpasa ka sa agency, na-select ka na. Tatawagan ka ng agency, oh, this is uh, from ganitong agency. And you are, um, kung in-check man, sasabihin lang ng pangalan, oh, mag-i-check yun. Tapos, iti-text ka nun. Iti-text ka. Sa cellphone mo, kasi di ba yung number mo naka, naka ano yun dun sa resume. Iti-text ka nun. Oh. Ito, itong address, anong oras, ito yung contact number na tatawagan mo pag nandun ka na sa opisina o agency for interview. Oh, ganun. Hindi yung Pilipino magsasabi sa'yo, punta ka dun sa ganito. Oh. Malay ba ng tao na pupuntahan mo dun, eh, wala ka mang ebidensya. Oh. Pag pupunta ka sa agency, pinapupunta ko ni ganito. Oh. Sino ba yun? Di kinamin kilala. Oh. Wala silang kilalang Pilipino. <laughs> Ayun nga, for interview sila. Tapos, antay sila ng antay sa baba. Eh, yung agency kasi nasa first floor. Hapon na, wala pa rin silang ano. Hindi, inakyat nila. Sarado yung agency. Sabi pa naman ng agent, pag na-interview kayo, magbigay kayo sa akin ng ano ha, tatlong libo for referral. Di ba? Tapos, dyan sa group, sa mga ano na yan, sa sa agency, ah, sa ano, sa, dyan sa Bahay Kubo, matik yun, nanghingi agad yun. Pera. May papagawa ng ano, ng certificate, ganito. Gagawa talaga sila para para magkapera. O hindi ka pwede nila ma-interview pag wala kang certificate. Magbigay ka muna sa akin, maggagawan kita ng certificate. O, pag sinabi, pwede ba ako gumawa? Hindi, hindi ka pwede gumawa, kami lang yung allowed. O. Siyempre, ikaw, paubos na yung visa mo. twenty days ka na lang, atat ka na. Hmm. Sa kakaatat mo, na-scam ka tuloy. Yan, di mo rin masisi yung sarili mo kasi ikaw din gumawa ng kakapahamak mo. <clears throat> Ganun. Kaya yung mga paubos na dyan, Huwag na talaga mag ano. Isipin mo yung uh, bahala ka na mag ano, mag Thailand. O kasi alam nyo guys, pag nakapagbigay kayo ng pera sa mga nagpo-post na yan sa Bahay Kubo, sasabihin mo magbigay ka tatlong libo para priority kita. Paubos na kasi visa mo, kailangan ikaw mauna. O magbigay ka na sa akin tatlong libo para ikaw ma-priority ko. O. Siyempre kung nagbigay ka tatlong libo, apat na libo, kasi po, no choice ka na, eh, anuhin na natin kaysa naman mag-exit ako ng Thailand. Yun nasa isip mo eh. Yun nangyari, nabigay mo na tatlong libo doon sa nag-post, sa agent kuno. Agent daw siya, sa agency. Nabigay mo tatlong libo, wala ka na, no, wala ka na. Hold ka na niya, nasa awa ka na sa liig niya. Kahit anong sabihin niya, oo ka na lang. Sasabihin lang sa'yo, antay-antay ka lang kasi inaano pa yung ini-schedule pa for interview. Inaantay pa yung quota. Oh. Wala na. Hanggang sa nag-exit ka ng Thailand. O sir, antay-antay ka lang sa quota doon ha. I-message kita. Anong quota eh? Wala ka, di ka pa na-interview eh. Paano ka magka-quota? Wala kang agency, wala kang employer. Kausap mo lang doon yung nag, ano sa post. Paano ka magka-quota nun? Alam nyo guys, bago ka mabigyan ng quota dito sa Macau, interviewin ka muna ng employer o yung agency, saka ka magkakakota kung na, nakapasa ka sa interview. I-message ka na nila, o you pass the interview, ready for these requirements. O, ganun yun. Pero kung sabi-sabi lang sa'yo na, o, uh, ano, may interview ngayon, magbigay ka tatlong libo. Bukas interview, tatlong libo, parang priority ka. Tapos pakabigay mo, ay sir, na-cancel yung ano, interview. Basta antay-antay ka na lang, inaantay pa kasi yung quota eh. O, ano yun? Sinong, kaninong quota yun? Di ba? Di mo alam kanino yun. Wala na, ano ka na. Kumbaga, scam na yun. <clears throat> Yung iba, di na nakukuha yung ano nila kasi di nila kilala yung tao. Dami account yung gamit. Sabi, babalik. O, nagastos na yun. Nasa Pinas na yun. Kaya guys, sabi ko mag-ingat kayo dito sa Macau kasi ganun. Mga scam na ngayon dyan sa Facebook na yan. Ang dami nagpo-post araw-araw. Diyan. Huwag kayo dyan mag ano. To be honest, i-share nyo yung video na to sa mga mahilig magtingin-tingin dyan sa Bahay Kubo. Scam yan. O, ready quota, ganito. I need ten pe-, ten person. Huwag kayo mag ano dyan. Labo yan.
Mag-ano kayo guys, magpasa-pasa kayo dyan sa mga hotel na maliliit dito sa Macau. Mga resto, mga Pinoy store dyan. May mga Pinoy store dito eh, Pinoy product. Magtanong kayo dyan sa mga Pilipina. May mga tindera dyan na Pinay eh. Yan, may mga... Ang dami guys. Technique guys, technique mag ano. Diba, uwi kayo ng maaga. Maggala kayo na sa gabi. Maggala kayo sa gabi. Mga kahit isang oras lang dito sa Macau. Sa mga kanto-kanto. Sa mga eskinita. Di mo kasi mamalayan dito may mga agency pala na maliliit. Oo. Di mo mamalayan may mga agency na maliliit. Mas maganda kasi maggala ka muna sa gabi. Para kinabukasan, puntahan mo ng umaga, open yun sila. Oh. Kasi pag on the spot ka maghanap, sample, umaga nag-apply ka, tatamarin ka, lalo pag may mga kasama ka. Isip, ay wag na tayo, uwi na tayo. Oh. Mas maganda pag mag-isa ka lang. Kasi control mo yung galawan mo, saan ba pupunta. Ayan, gusto ko rin i-share yung mga sa logistic, yan mga sa ano? Tingin kayo dyan sa mga building, may nakalagay dun na Logistic Company Limited. Mga ganon. Yan, pasa kayo dun para sa mga lalaki yan guys. Mga delivery and helper, mga prutasan, gulayan, ganon. Yan, kagandahan. Pasa kayo dyan. Sa mga babae, sa mga resto, sa mga hotel dyan, sa gilid-gilid. Hindi kasi ako pwede magtanong-tanong guys dyan eh. Kasi mamaya may kuta, mapahiya ako. Sabihin sa akin, oh, magtatanong ka, oh, applicant ka ba? Diba? Subukan nyo lang guys, minsan. Yung kaibigan ko sinubukan niya, wala. Di siya na ano kasi lalaki daw hinahanap kuta. Sa hotel na maliit. Ah, sa mga, mga ano lang, one star lang, hindi, hindi five star. One star lang na hotel, maliliit. Yun guys, yung advice ko kayo sa Facebook na yan, may Kubo. At yung mga dyan, nagpo-post din na sa Pinas daw. Pinas. Kailangan ng uh, may kuta para sa ano lang, sa pa, doon lang sa Pinas daw yung ano, hinahanap nila. Yung may mga kamag-anak dito sa Macau, sabihan yung doon sa Pinas na kailangan ng may kuta daw. Doon lang sa Pilipinas kukuha sila ng tao, hindi dito. Kalokohan yun, scam yun. Ba? May nagpost sa Facebook eh, by Kubo. Hiring daw para sa mga ano lang daw nasa Pinas. Ano, ready quota.
Diba? Kalokohan yan eh. Sa Pinas pa talaga naghanap. Alam nyo guys, Icon lang yung may authority na magkuha ng ano, ng tao galing Pinas pa Macau. Wala nang ibang agency dito. Kung mayroon man, scam yun. Eh, paniwala. Scam, uh, ano lang legit Icon Solution sa, sa Makati. Diyan sa Pinas pa Macau. Legit yun. Diyan kayo mag-apply online. Ma- malaki sahod pagdating dito sa Macau kasi mga five star yung dideployan sa inyo. Pero kung may mag-alok sa inyo dyan sa Facebook na yan, sa Bahay Kubo, na nasa Macau daw siya, nagkukuha siya ng maraming tao kasi may ready ano, work permit dito sa Macau. Negative yan. Pilipino lang din nagsabi. Negative yan. Kung in-check, posible pa. ninety percent posible pa. Pero yung ano, Pilipino magsabi na may quota sa Macau, post sa ano, Facebook, Bahay Kubo, Macau, ninety-nine percent scam yan. <laughs> Kalukuhan yun. Kaya huwag kayo papaniwala dyan sa mga post-post na yan. Sinasabi ko sa inyo, dyan kayo may scam dyan. Promise. ninety-nine percent scam dyan sa Bahay Kubo na yan. Mga nagpo-post. Muntik na, may, muntik na ako may scam dyan eh. Di ba? Wala pang interview. Ah, naghihingi na. Oh. Saan, saan, anong agency? Sabi namin ng agency. Marami kong hawak na agency. Oh. Oh, marami kang hawak. Kilala ka ba ng agency? <laughs> Yung tanong, kilala ka ba? Ikaw, baka ikaw lang may alam, baka alam mo lang agency, pero di ka kilala ng agency. Ganun yun. Diba? Mahirap yan, ganyan. Si ano, legit yun. Si Career Care. Yung agent dyan na babae. Legit yan. Yan yung legit. Oh, legit. Yan si, ano, sa WeChat, may group sila eh. Si Ma'am Marie, legit yun. Nagpost, nag-ano siya sa WeChat eh. Sa WeChat siya nagpo-post. Sabi niya. Mga for interview daw ng Pilipino. Hindi nagpunta. Dapat daw magsabi na lang daw kung hindi pupunta kasi marami nag-aabang. Totoo naman. Kung may interview kayo guys, puntahan nyo, sayang. Baka mamaya masilik kayo, di ba?
Huwag niyong sayangin mga opportunity. Nandyan na yan eh. Tapos sasayangin nyo, tapos maghanap kayo ng trabaho ulit. Mayroon na for interview na kayo eh. Sinayang nyo pa. Ang daming nakaabang. Diba? Huwag kayong tamarin. Tamad-tamad kayo din. Magta-Thailand kayo niyan pag ganyan. Ah, bawat araw mahalaga. Magdasal kayo lagi guys. Yun yung importante. At sa mga pag-placement naman guys, sa placement. Placement. Malaki ng placement dito ngayon sa Macau. Nasa twenty na mahigit ngayon, pinakamalaki. twenty-nine, twenty-eight, twenty-three. Security. Legit lang guys, magbibigay kayo ng placement sa mga Chinese, sa mga agency. Kung Pilipino yung kausap nyo, agent daw siya, eh, interview na kayo niyan sa ng employer. Sabihin siya, magbigay na kayo ng, magbigay na kayo ng placement daw. Hinihingi na ng agency. Pag sinabing ibigay nyo sa akin, huwag, negative yan. Pero pag sinabing isend nyo dito sa account na to, tingnan nyo yung, yung pangalan ng account, tapos in-check. Legit yun. Pero pag sinabing send nyo dito, tapos yung account Pilipino, yung pangalan, negative yan. Kayo magtiwala. Kung sa agency naman kayo magbigay ng mismo sa agency ng pera, placement nyo, legit yun. Huwag sa mga McDo, sa park, sa kalsada kayo magbibigay. Scam yun. Yun lang guys. Try nyo dyan sa mga gilid-gilid. Promise. Baka nandyan yung ano nyo. Diyan kayo ma-hire. And ayan. Kaya yan guys. Hanggat may visa, may pag-asa. Tandaan nyo yan. At magdasal lagi sa taas. Yan nakakaalam kung kailan ka makakahanap ng trabaho. Doon ka sa taas magtiwala, lalo na ngayon naghanap ka ng traba- trabaho. Kung magtiwala dyan sa mga kasama mo, sa taas ka lagi magtiwala. Yun lang guys, thank you so much and God bless sa lahat. I love you all.